Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Kamustahin naman natin ang ating mga breeder. Ito ang ating mga breeder mga kalapatids, ano. Yan, goods na goods sila. Ito yun, gutom na gutom na mga yan. Lahat yan mga yan, oh. Yan, oh. Gutom na mga yan. <laughs> Nag-aabang na yan ng tubig at saka pagkain nila mga kalapatids kasi 4:30 na mga kalapatids. Tama-tama, meron pa tayong kalahating oras para maghintay sa mga to, para mapakain natin ng saktong alas 5 mga kalapatids, ano. Ganda ng mga mata niyan. Goods na goods na yan, oh. Ito nyo naman, oh. Ano? So hindi nga tayo nakapaglinis kanina na kanilang mga poop tray. So baka bukas na lang tayo maglinis ng poop tray nila kasi nga umulan ng malakas kanina dito sa lugar namin sa Batangas mga kalapatids, ano. Kaya hindi natin medyo nalinis. Pero hindi naman sila nabasa, kaya goods pa rin. So hindi naman din ganun kadami yung kanilang dumi. So pwede natin bukas na lang natin sila tatanggalin mga kalapatids, ano. So lilinisin. At the same time mga kalapatids, dito rin sa ating mga breeder na naririto, yung mga kak. Lahat ng nag-iisa ay puro kak. Yun, okay. So di nga rin natin sila nalinis yung kanilang poop tray, pero okay lang, kakunti naman yan. At ito yung ating mga hen, pinagsama-sama na natin. At hindi rin nabasa yung kanilang poop tray, kaya may takip naman sila. Ito yung tarpaulin. So goods naman sila. Yun mga kalapatids. At may iwasan natin magkasipon sila. Pero bukas linisin na din natin yan. Hindi nga lang tayo nakapaglinis kanina kasi nga umuulan mga kalapatids. So goods naman sila, healthy. Yan naman ang mga mata na yan. Ay, walang may one eye cold yung mga yan. Pero pagdating natin dito sa breeder, sa flyers natin mga kalapatids, nabubulol pa. <laughs> Yan. So yan, nalinis na natin yung kanilang yung perch nila. Yan, nalinis na natin. Kita naman, oh, goods na yan, oh. Wala nang one eye cold. Goods na. Ayan, oh. Lugon na lang ang hinihintay natin matapos sa kanila mga kalapatids. Ayan, oh. Ito hanggang ngayon lugon pa rin, oh. Hindi pa rin natatapos yung paglulugon nila. So ayan, ito yung dalawang inakay natin na galing din sa ating Janssen na White Tiger Grizzle. Yan ang huling nilabas niya, black at saka grizzle. Dahil pinalas nga natin sila sa ating Vandenbroek na blue bar, yung small size. At ito naman yung ating huling, padalawa sa huli na anak ng ating Janssen na White Tiger Grizzle. Yan, Black Tiger Grizzle. Ayan, naglabas sila dalawa. Bali magkapatid nga sila ng dalawang ito, yung grizzle na yan at saka yung black na yan. Nasaan na yung black? Ito, yan. Batang bata pa. At ito yung iba nating mga ibon. Goods naman sila. So medyo katsiksikan. Bali 21 peraso yan mga kalapatids. Sa ganito kaliit na kulungan mga kalapatids, ano. Ito ay good for 10 na ibon. O baka wala pang 10. Pero pinagkasya na natin. So goods na yan. Lagi naman silang nasa labas din. So kahit ikulong ko sila dyan ng isang linggo, okay lang. Siksikan sila. Sanay na naman sila dyan. So goods na goods na yan. So babalik ko muna sila sa inyo mamaya mga kalapatids, ano. Pakakainin ko muna sila. So let's go. So yan nga mga kalapatids, ano, nabigyan natin sila ng patukayan, no. Kita nyo naman, oh. Parang hindi kumain ng dalawang araw, oh. Tapos kumain naman yan, oh. Aribok, oh. Yan, bali pa dalawang takal na nila yan mga kalapatids, ano. Bali 12 takal yan mga kalapatids. Sobra-sobra na yan para sa kanila, pero kayang-kayang ubusin nila yan mga kalapatids. Ito naman, oh. Kung mukhang gutom pa, oh. Kung huwag nyo itapon. Yan.
Mga kalapatids, oh. Lakas kumain, kaya palibasa, goods na goods na yan. Pasangin yung mga ibon mga kalapatids kahit may one eye cold, bagos ganyang kalakas kumain, walang problema yan, madali silang gagaling. Kasi yung mga nutrients na nakukuha nila sa patuka ay na-absorb nila yung nakukuha ng katawan nila. So madali silang gumaling sa one eye cold. Ayan, para pa yung binibigay nyo yung pagkain, para gamot o vitamins para sa kanila sa pagbabilis ng paggaling. So bali day 5 na ngayon mga kalapatids ng ating pagbibigay ng Vetracin Classic sa mga ito mga kalapatids. So mamaya-maya nga bibigyan ko na sila. So dito ko muna So yun nga mga kalapatids, mamaya ko sila sa ibabalik sa inyo pagka ano, pagpainumin na natin sila. So hintayin na natin maubos yung kanilang kinakain. Paubos na naman yan. Kakunti na nasa part na lang to. So at saka na dun sa gitna. So let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, bibigyan na natin sila ng ating Vetracin. Bali day 5 na mga kalapatids. Goods na naman sila pero bibigyan pa rin natin para hanggang 7 days. Meron pa tayong 2 days mga kalapatids. Ayan. You know mga kalapatids. Ayan o. Bibigyan natin sila ng Vetracin Classic mga kalapatids. Yan. Yan. Inom, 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 inom. Yan o, subsubang magaling mga kalapatids. Yan. So dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids, ano, sa Alae Nation Vlogs. At please, huwag nyo rin kakalimutan mag-share at mag-like sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs. So bye bye mga kalapatids.